Patuloy na sinisikap ngayon ng National Commission on Indigenous People o N C I P na makaboto na ang mga katutubong Aeta dito sa Bicol. Una nilang hinikayat ang mga ito na magparehistro. Pero karamihan sa mga Aeta, walang mga dokumento tulad ng birth at marriage documents. Ito ang tinututukan ngayon ng N C I P. Mahigit limang libo ang mga katutubong Aeta sa Bicol Region. Ang Ilian Tribal Settlement sa Iriga City ay isa lamang sa settlements ng mga katutubo sa rehiyon. Ang ilan sa kanila, kung hindi man pangalawa, unang beses pa lang makakaboto ngayong halalan.
Iyo po ang samuyang tinututukan para uh, iyo talaga ang masikaso ang ma-register in, inot-inot.
Bagamat excited karamihan sa mga Aeta, nangangamba dahil hindi umano nila alam at kilala kung sino ang mga kandidatong iboboto. Nais sana nilang matulungan ng mga maihahalal na opisyal.
Pero pag hindi malapit ang election, wala namang pumupunta.
Wala naman pumupunta. Pag malapit lang yun, ganyan kasi humihingi sila ng tulong.
Excited na po kayo.
Oo naman. Kasi nasa lipunan tayo. Dapat kung ano ang nasa batas, sundin natin.